What's up mga kalahi? Gutom na ba kayo? Kasi ako, pati anino ko, naglalaway na. Mga tropa, ito na yata ang pinakamasarap na chicken sa buong kalawakan. Chicken inasal. Hindi siya basta pritong manok, ah. Marinated pa yan ng toyo, kalamansi, bawang, luya, tanglad at syempre, magic ng ulit. Tapos habang iniihaw, binubuhusan pa ng mantika na may atsuete, parang spa day para sa manok. Yung balat, crispy. Yung loob, juicy. Yung lasa, boom. Para kang sinampal ng sarap sa mukha. Chicken inasal is like that ex mo na hindi mo makalimutan. Matinding marinade, tapos iniwan ka rin sa init. Pero unlike ex mo, ito, masarap talaga to. Walang halong bitterness, promise. Ano, mga kalahi, kayo ba, thigh part o pecho? Comment down below. At kung nagutom ka, like and share na rin para sabay-sabay tayong maglaway. Yun lang, follow.